Okay.
Uh, we've already, yung set of supplies namin napakainit, kaya kinumply namin lahat yan before we cleared the P L A P R D Caliraya for target.
Ah, kilawan natin mga ka-okay. Kilawin natin ito. Ayan ang pasayan. So, ano tayo ng luya dito mga ka-okay.
Okay, sige po. So sir, uh, panghuli lang po, uh, uh, Colonel, ito kasi mga ginagamit natin ngayon ng mga ano ho, no?
Slice tayo ng luya dito.
Itong uh, mga newly acquired natin na mga ga- gamit pandigma uh, na ating uh, tinetesting, kumbaga pinapractice.
Uh, kahit anong slice na gusto nyo mga ka-okay. Uh, basta maliit-liit na mga ka-okay.
Wala akong problema kasi atin na ito, no?
Ayan.
Uh, meron ho bang mag-iiwan sa atin dito ang ating, uh, ano, ang mga counterpart nyo from France or America na mga gamit nila eventually po dito po sa ginagawa ng exercise?
Luya. Kilaw tayo ng pasayan mga ka-okay. Ayan. So, pwede nyo yung paliitin pa ng
Uh, well, it does not really work that way, ano?
Mm-hmm.
Uh, we, syempre, we are going to leave anything if it's uh, with uh, an exercise support agreement.
paliitin mga ka-okay. Para masya, para makadala maano. Makain nyo rin mga ka-okay.
Normally, uh, when it comes to actual, well, it, it's normally it's little things, ano, like, uh, for example, water that they use here, syempre hindi na nila maibalik yan.
Mabilis yung nguyain tong luya mga ka-okay. Masarap to mga ka-okay sa kinilaw mga ka-okay, di ba? Hmm. Yan. Ito yung lagyan natin ng pasayan mga ka-okay.
Rather than, rather than dispose it, they would rather uh, give it to us or give it to the communities. But those are little things, mga maliliit na bagay lang yan.
Yung iba mga ka-okay, yung binabalatan pa yung luya mga ka-okay, no?
Ano? When you talk about mga armaments, yung mga weapon systems, uh, that's a different thing.
Sa akin, hindi na binabalatan mga ka-okay. Ito yung Bombay mga ka-okay.
Ano? That, because may nakapirma dyan eh. May, may, may tao na may somewhere there in their organization, may tao siya na accountable para dyan sa equipment na yan.
Uh, ito masarap din to sa kinilaw mga ka-okay, oh. Ito mga ka-okay.
Ano? And that is a very uh, valuable, ano, uh, highly valuable piece of uh, piece of equipment that they do not just leave behind.
Yan mga ka-okay, yan. Balatan lang natin ito mga ka-okay.
Ano? Except if, for example, they will uh, they intend to use it for the next exercise.
Hmm. Tapos, hiwain lang mga ka-okay.
Uh, kasi immediately after Balikatan, may susunod pa na exercise, yung Salaknib, yung uh, Manta.
Slicein lang mga ka-okay. Kahit anong slice mga ka-okay. Basta maliit, okay na.
Okay, so uh, rather than bring it back, ano, eh, we, they leave it to us for safekeeping, binabantayan natin.
Ayan, oo. Ayan. Basta um,
But that is not for our, that is not for our use. Ano?
maganda-ganda na siya tingnan mga ka-okay.
Uh, so, uh, and besides, ano, some of the things, hindi pa sila compatible sa atin.
Kahit anong slice mga ka-okay, pwede yan mga ka-okay.
Uh, for example, yung uh, U G B U rocket, uh, U G B U uh, guided bomb unit na ginagamit ng uh, it's, it's not, it's not compatible with our unit.
Yan. Oh. Yan mga ka-okay, lagay na natin dyan sa ating ano mga ka-okay, oh. Yan ang kinilaw natin mga ka-okay, ayan, oh.
Kaya even if they give it here, hindi rin natin magagamit.
Bilis lang tayo magkilaw mga ka-okay.
You know? So, uh, so it's a very complicated uh, procurement.
Oh, lagyan natin ng suka mga ka-okay at saka asin.
The only thing is that we, if we see something we, we believe is useful for us, procure natin properly.
Ay mga ka-okay, sobrang bilis lang nito mga ka-okay gawin pag magkilaw tayo ng pasayan.
Okay, sige po. Kumbaga din po, I think meron din bang, di ba meron po tayong uh, kasunduan na sa kanila para po sa pagbibigay po nila ng military uh, assistance sa atin.
Lagyan lang ng suka, ayan. Oh. Maluluto, maluluto yan sa suka mga ka-okay. Masarap yan mga ka-okay.
So, yung mga klaro, yung mga may, may mga klaro na may listahan po na pagkasunduan na ibibigay sa atin ng mga gamit.
Luluto yan sa suka. Kalagyan natin ng asin mga ka-okay.
Ano po? Yun ang...
Ayan.
Tama. Uh, well, <laughs> alam mo, Ted, once again, ano, I, I can only speak about the
Apo, sige.
Kuha tayo ng asin dito mga ka-okay.
exercise that not really procurement. Uh, I, I, I can I can talk about procurement, kaso lang eh, uh, there is uh, a more competent person than me who can, uh,
Kunting asin. Kunting patak lang ng asin mga ka-okay kasi maalat-alat na ito mga ka-okay.
Apo.
Uh, galing sa dagat to mga ka-okay, kaya
who can comment sa mga procurement na yan.
Sige po. So, salamat po na marami, Colonel, and uh, uh, good luck.
ayan mga ka-okay.
Hanggang kailan po ito, Colonel?
Tapos kuha tayo ng pang
Uh, actually, our closing ceremony will Tomorrow.
Mhm.
Uh, we are just doing an uh, after action review doon sa ginawa naming exercise kahapon.
Okay mga okay. Ang tawag sa okay mga ka-okay, panghalo-halo. Kutsara.
Uh, so uh, all of the speakers are going to be admin staff.
So ayan mga ka-okay.
Uh, some of them uh, are going to be retrofit, and then uh, magko-closing na po kami bukas.
Wow, ulam na to mga ka-okay, no? Oh, ito yung ulam natin ngayong umaga mga ka-okay.
Okay, sir. Mabuhay po. Salamat, uh, Colonel. Thank you.
Uh, maraming salamat po. Thank you very much.
Ayan.
Thank you, si Colonel.
Maraming salamat mga ka-okay.